Hello mga ateng! Magandang umaga po sa inyong lahat. At ngayong umaga mga ateng, bumili na nga ako ng aming uulamin sa talipapa. So, dahil nga mga ateng, laging tuyo at saka walang sabaw ang aming inuulam, laging prito, yan, walang sabaw. Parang gustong gusto ko talagang mag-ulam ng may sabaw, kaya naman nakakita ako sa talipapa ng isdang has. Ano ba yung tawag nito? Hasa-hasa ba tawag dito? Aywan, basta ganon. Ganito. Oh, ito siya. Yan. Bumili ako niyan para lalagyan ko siya ng sabaw mga ating, para makahigop naman ako ng sabaw. Parang talagang namimiss ko ang humigop ng may sabaw. Kaya, so yung mga ating, huhugasan ko muna yung isda. So ito yung ilalagay kong mga gulay. Oh. Ayan na, oh. Oh, yun, may okra, may talbos. Yan. Maghuhugas muna ako mga ating ng isda. At ayan na nga mga ating, dahil kulong-kulo na yung tubig, ilalagay ko na nga itong mga rekados, yung sibuyas, kamatis, luya, at saka yung siling green. Pakukuluan natin yan mga ating para masarap yung sabaw. Ayan, kumukulo na siya. Ayan, dahil kumukulo na mga ating, titimplahan ko na po yan ng asin. At saka, syempre, lagi kong ginagamit yung Magic Sarap. Disclaimer lang po, hindi ko po pinopromote ang Maggi Magic Sarap. Ayan lang po palagi ang aking ginagamit pag tuwing ako ay nagluluto ng ulam. At ilalagay ko na mga ating yung okra. Lalagay natin yung okra. At pakukuluan lang natin yan mga ating.
Titingnan na natin. Oh! Kulong-kulo na siya mga ating. Ilalagay ko na mga ating yung kalamansi. Ito ang gagamitin kong pang-asim. Ayan. Pipigaan lang natin ito mga ating lahat para mas masarap at mabango ang ating sinigang na isda. Ayan, kulo na siya mga ating. Pwede na nating ilagay yung isda. Ayan, hinuli ko mga ating yung isda para hindi siya madurog. So, ayan, ito na siya. Tapos yung isang piraso, hinati ko kasi malaki. Ito lang yung isasabaw ko mga ating. Yung kalahati, ipiprito ko kasi sa sinabawan. Ayan, kami lang ng asawa ko ang kakain itong sinabawang isda mga ating. Kaya yung kalahati, ipiprito ko para sa dalawang bata. Ayan, kulo na rin yan mga ating. Lalagay na natin yung talbos ng kamote para masarap ang ating sinigang na isda. Sarap-sarap yarn mga ating. Mapapahigop talaga ng ano, medyo maasim-asim at maanghang-anghang dahil dun sa sili at kalamansi. So ayan. Titikman natin. Tikman natin mga ating kung okay na yung lasa. Tama lang yung asim at saka yung anghang. Tamang-tama lang yung isang pirasong siling green na hinati ko. Sarap. So, ayan na nga mga ating, luto na ang ating sinigang na isda. So, ayan, hanggang dito na lang mga ating. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta palagi. At huwag kakalimutan mag-like, share, and follow. Bye-bye. Thank you for watching.
Da, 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 da.